17,144 na beses. Ganito kadaming beses tinangka ng mga umano'y Chinese hacker na i-hack ang web application ng Overseas Workers Welfare Administration ayon sa Department of Information and Communications Technology. Nangyari ang mga ito noong Enero ngayong taon. Kahapon, humarap sa Kamara ang mga kawani ng DICT para ipakita ang kalagayan ng cybersecurity ng pamahalaan. Kabilang sa mga tinangkang i-hack ng mga hackers ang ilang government websites. Pati ang database ng Kongreso hindi pinalagpas.
Well, multiple DDoS attacks. This is a distributed denial of service attacks to HOR. Right now, I am happy to report that in collaboration with our National Computer Emergency Response and HOR IT, the HOR website seems stable.
Sa imbestigasyon ng DICT, sophisticated o bihasa ang paraan ng panghahack sa mga website ng ahensya. Itinuturong nasa likod nito ang tatlong threat actors o grupo ng mga hackers. Ito ay ang Lonely Island, Meander at Panda.
Lonely Island is known to be an advanced persistent threat actor, Iranians po, no? But Meander and Panda are Chinese advanced persistent threat actors.
Tiniyak naman ng DICT na walang na-hack sa mga websites at email ng pamahalaan. Ayon sa DICT, na-trace nila ang IP address sa China mula sa isang state-owned telecommunication company, pero hindi pa nila matiyak kung ang China nga ba ang nasa likod ng tangkang pag-hack. Pero ayon sa web developer na si Edgar, posibleng gumamit ng virtual private network ang mga hackers sa kanilang ginawang pagtatangka.
Parang itatago niya yung actual location mo, tapos sasabihin niya doon sa ina-access mo na, for example, yun, nandito ako sa China, where in fact, baka mamaya nasa United States ka or nasa Russia ka, ganun. So, yun kasi, kung high level of attack talaga to, most likely, baka sinubukan niya ng mabuti na itago niya yung location niya.
Payo nila sa pamahalaan, pagtuunan ng pansin ang pag-update sa cybersecurity sa bansa.
Updated tayo dun sa mga ginagawang threats, yung possible threats na pwedeng mangyari sa Pilipinas. Kunwari, nangyari na siya sa ibang bansa. What if mangyari din dito sa Pilipinas? So, dapat updated na tayo sa possible na mangyayari.
Binabantayan din ng DICT ang iba pang banta sa cybersecurity gaya ng paggamit ng artificial intelligence ng mga hacker at ang posibilidad na pakialaman din ang mga submarine cables ng internet sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.